Laundry time!
So, eto na nga, nasira yung aming washing machine.
Oh no.
So, ang dami naming labahan.
What?
So, pumunta kami sa pinakamalapit na laundry shop at dala-dala namin yung aming mga labahan. Ayan, paghiwalay po natin yung mga itim at baka humawa sila dun sa ibang mga light colors. Ayan. Na-separate na po natin yung ating mga labahan. So, bayad na po ako. Thank you sa sukli. Ngayon naman ay atin nang ilalagay yung ating mga maruruming damit sa washing machine. Ayan. So, ilagay na po natin yung ating mga maruruming damit sa washing machine. At lagyan din natin ng laundrydetergent, yung liquid. Yan, isang cup siya. So, yung isang cup is 30 pesos plus yung Downy. Maglagay na rin tayo at i-on na yung ating washing machine. So, ayan guys. Maandar na siya. Ilagay naman natin yung isa pa nating labahan dun sa kabilang washing machine. So, ayan, iikot na po ang ating mga maruruming damit. Yan, ilagay naman po natin yung ating maruruming damit sa kabilang washing machine. Yan. At yan, chill-chill lang muna. Kain tayo ng halo-halo habang hinihintay natin yung ating matapos yung ating paglalaba. Yay! Tapos na yung ating mga labahan. Tapos na. Thank you!
Thanks for watching. Bye-bye!